Mga kasini, mga ka-TikTok, mga taga-Instagram, at mga taga-FB. Nandito po sa Esmeralda Sedilla. Kumuha po tayo ng Malabon para magkaroon tayo ng maraming isda. Kukuha po ako ng isda dito, ibibigay ko sa biyahero, biyahera. Tapos po ito, iba-vlog ko pa siya. O, ito po, ito po yung tuna niya. Ayan, magaganda po ito, malalaki. Ayan po. Kita niyo. Di po ba ang ganda?
Yung ulo.
Ayan, ayan, tingnan niyo. Di po ba maganda? Ayun, ilatag ko lang. Dito, dito, dito. Pag ano, no? Para abot na abot. Doon, ano?
Ikaw muna nga.
Isa na lang. Ayan, yan po, ayan po. Ayan. Ayan. O, nakita niyo po, pati yung ano, ano nila. Ayan, ang lalaki, ito po yung malalaking tuna na tinatawag.
Lagyan na ini.
Malalaki po yan. Huwag po mabuti. Yan. O, dito po tayo sa tinitimbang. Ayan po. Ayan po. Nakikita niyo. Ito po yung titimbangin. Ako po yung mga tindera. Nakita niyo po. Lahat pinakita ko po sa inyo. Para makita niyo po lahat to. Dito po tayo. Yan. Mula dito, ayan po, mula rito hanggang doon, marami po ngayong pakyawin. Ayan. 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 Ito po yung kanilang mga kalakal. Pakikita ko po sa inyo. Ayan. Ayan. Tingnan niyo po. Ayan. Ayan po, ayan. Taas na po, te. Ayan. Oh, ayan po. Boy, kaway naman kayo dyan. Ayan. Ayan. Nakita niyo, di, ang ganda. Oh, di ba? Oh, ngayon po, dito naman, kaway-kaway naman kayo dyan. Ayan, ha? Sinigaw niyo pa yung pangalan ko, Esmeralda.
Ay, iba na lang eh. Idol, crush kita.
Ayun, may bata ata to. Ah, sige. Ayan. Tingnan niyo po itong tinda nila. Ayan, ayan po, ayan po. Ayan. Oh. Ayan, ayan, ha. Kaway-kaway naman kayo. Inyo to eh. Makikita niyo ito mamaya. Ay, bukas. Ayan. Ayan. Tingnan niyo po yan. Ayan, Oh. May pakikita po ako sa inyo. Nandito po ako sa Malabon Fish Market. Kaya po, tingnan niyo muna yung pakikita ko sa inyo. Ito ang baba dito. Kasi dati po ako rito na nagbabaisip. Kaya dinadalaw ko po sila. Dito tayo. Ito po.
Ano man?
Yan. Tingnan niyo po ang kanilang mga huli. Yan.
Kasama niyo kami sa video.
Oo, sige. Basta kumaway-kaway kayo. O, yan. Dito po tayo sa maraming tao. Ha, pakita mo yung mga namamakyaw. Ayan po sila. Yan, sige. Pakita mo muna marami yun. Huwag masyadong ano dahil marami na yung ikalat ko gano'n. Ayan po, dito po tayo. Yan po yung tinatawag na ano. Magalang yung tatawag yan. <laughs> Ayun po, ito yung mga gusto ko, yung mga tao ko. Ay, kayo dami. Yan. Yan. Ayun po. Yan. Kita niyo, ang dami-dami. Oh, ang dami-dami. Ayan. Dito tayo, dito. Dito. Yan. O, tignan mo po lahat na yun. Sige. At baba. Yan. Yan. Nakita niyo po, dito. Tingnan niyo, ang daming tao dito ba? Ang daming tao dito. Ito po yung pakyawan. Lahat ng klase ng isda nandito po. Ayan tayo muli. Ito po. Ito po yung tinatawag na bitbit. Ayan yung kuring konsignasyon. Tingnan mo yung kuring. Kita mo. Ayan po yung gali, kuring, konsignasyon, tsaka kamara po. Yan. Ito po, tingnan niyo po ito. Ito po yung tinatawag na bitbit. Yan po, bitbit. Yan. Ito po yung kinukuha, ipinipis mo. Doon po tayo sa loob. Dito, dito. <laughs> Ito tayo. Ito po yung kanilang mga tinda. Ito po yung sa live ko. Ito po yung torsilyo. Ayan po yung torsilyo. Yan. Yan. Ito po yung pakyaw na binababa kay Kuring. Yan. Nakita nyo, tingnan nyo rin po ang maraming taong namimili at ang mga tauhan ni Kuring. Yan. Yan. Nakita nyo po, di ba dito masaya? Maraming magagandang lalaki po rito. Ah, dito. <laughs> Oh, shout out daw, shout out. <laughs> Naiya, meron pang ganon. Oh, Ernie. Ano? Oh, Ernie. Pakita mo naman yung mukha mo. Pambira ka. Alisin mo yan. Pakikita lang eh. Oh, dito, dito, dito. Dito tayo naman kila Kuring. Ito po yung tinatawag na sinilyasi. Ayan, yan Si Villasis. Yan. Hindi ganyan, si Villasis na lang yan, anak eh. Kaya ganyan nila. <laughs> Yan. O, yan. Oo. Apo ko, yan. Yan. Tingnan niyo po itong ano. Yung baba rito talakitok. Di ba talakitok? Ito po yung talakitok. Yan. Tingnan niyo. Ito po yung talakitok. Lapit mo para makita nila. Yan. Yan. Lalaki, di po ba? Yan. Ayan. Tapos yun, talakitok na malaki yun. Yan. Yan. Oh, yung mga tauhan, pakita mo, napakagagandang lalaki. Kaway-kaway naman kayo, mga suplado naman to. Oh, tama, kumaway lang. Tayo. Ito po yung tinatawag nilang Batangas na tilapia. Ito po. Di ba po ba ang ganda ng tilapia nila? Puro Batangas na tilapia po yan. Tapos, ayun po yung bangos. Yung puntahan ko yan. Yan po yung mga bangus namin. Bangus dito sa Malabon. Iba naman po sa Market Ring, iba dito. Ayun. Ayun po yung, ano ba tawag doon? Nakalimutan. Dory. Dory. Sabi ko na eh. Ito yung ano, Dory, Dory, no? Ito yung Dory. Pasok tayo dito. Ayan, ayan. Ayan, nakita niyo. Ayan. Ito po yung tinda nila. Ayan. Nakita niyo po? Ah, ang lalaki, di po ba? Ito yung sample ko na lang sa inyo. Ewan ko kung ano, kung ilang kilo ang laman nito. Aray ko. Ayan po. Di po ba napakalaki? Ayan po. Pero masarap po yan. Ginigisang sinigang nila yan. Masarap po yan. Kaya, ayan po lahat na yan, pinakikita ko sa inyo. Atra. Dito po tayo. Ayan. Ayan. Dito na po kami. Tingnan niyo po ito. Ang dami, di po ba? Mga kasili. Sa harap sa akin. Para merong ano, host. Ayan po, mga kasili. Ito po yung tinda nilang bangus dito. Di po ba ang gaganda? Mga tayo-tayo po yan. Ano? Ayan. Dito po tayo. Yan, atas konti. Yan. Nakita niyo po, ah. Yan. Yan. Ganun muna. Ganun. Yan, dito po tayo. O, dito na po tayo. Yan. Halika po tayo dito. Tingnan natin.
Ito po. Ayan, dito naman po tayo. Tingnan nyo. Ito po yung Deli Consignacion. Tingnan nyo po yung ano nila, baba nila. Baka kasi dito tayo para makikita nyo. Ito po yung tinatawag na ano, kabayo. Ano ba tawag na sa ibang ano nito?
Dorado po, tsaka lamarang.
Dorado. Oh, dorado at lamarang. Tapos yung batalay. Ang dami po dito yung klase ng isda. Dito tayo. Ayan. Oh, ito po. Tingnan nyo muna. Ayan. Tingnan mo. Diba? Ganda tsaka doon. Ay, tingnan mo. Ayan. <laughs> Ayan. Ayun, ayun. Oh, yun, yun. Pakita mo yan. Ayan. Ayan. Oh, dito tayo eh. Pakikita ko po sa inyo, ito pong mga isda rito sa Malabon. Ito po yung malalaking tuna. Ayan po. Siguro to mga 60 kilo isa.
Try nyo nga pong buhatin.
Ah, buhatin. <laughs> Ang laki nito, mabubuhat ko ba? Tingnan mo, doon ka, oh. Oh, hindi ko mabubuhat yan. Ang laki niyan. Oh, tingnan mo rito. Ayan. Tingnan niyo. Ayan. Di po ba? Ang laki. Ayan po, tingnan niyo. Ayan. Mga ka-TikTok, mga taga-Midnight, mga taga-Instagram. Ito na po si Esmeralda Sedilla. <laughs> Ayun po, ang lalaki po niya. Tsaka yun po yung mga tauhan, oh. Pwede ba?
Pakipalo.
Ay, ito, mga tauhan, oh.
Pakipalo na lang, bitch.
Ah, ayan. Ayan, kaway-kaway naman. <laughs> Panoorin nyo ito bukas. Yan.
Kita nila.
Meron po akong ano, ito po sa inyo. Dito, di ba ito tawag na tuna? O, ito yung tunang malaki. Tingnan nyo ha, isang kariton to. Ngayon, pupunta kayo dito sa Malabon, lahat ng klase. Makukuha nyo, tingnan nyo, pagkalalaki, oh. Oh, pantakin nyo yan. Isang tao. Ilan na laman ng isang kilo nito? Ay, isang isda. Ito matagal ko ng batil ito eh.
40, 50, 40.
Ha? Bawat isa nito 40 kilo?
Oo.
Wow! Ang ganda, mga kasini, oh. Ang lalaki, di ba? Nakakatuwa. Ah, amazing! <laughs> Amazing! Oh, pantakin nyo yan, oh. Oh, ang ganda, oh.
Kunin nyo na po, dali nyo na sa inyo.
Pwede mong ano to, pwede mong, oh, pwede mong sakyan.
Buhatin nyo nga po.
Ang ganda, oh. Tingnan mo, oh. Oh, oh, di po ba? Oh, tingnan niyo po itong bubuli tawag po dito. Napakalalaki. Ayan po, ang lalaki. Eto, oh, tingnan niyo. Eto yung isa lang, bubuhat ako, makikita niyo. Oh, eto po yung isa lang. Ang laki po eh. Tingnan niyo, di po ba? Ang laki. Ayan. Eto naman po, ano ba tawag dito? Eto, bitilya. Eto po yung bitilya nila. Ayan, makita niyo yung bitilya nila.
Ayan. At tapos, ito po yung ano, yung pinakamalaking malaki. Ayan po. Buhatin po natin. Siguro ang laman nito 10 kilo. Ayan po. Siguro, siguro po 10 kilo ang laman nito. Ayan. Tapos, doon po tayo. Dito po tayo. Oh, mabubuk. Ito po. Ito po yung mga ano nila. Maya-maya to. Ayan po. Maya-maya.
Maya-maya.
Tapos, ito po yung loro. Ayan po yung loro. Ayan po. Ang ganda no po. Ayan. Yan, nakita nyo na po lahat ha. Pinakita ko na po sa inyong lahat yan. Kasi nga, natutuwa ako kasi nga eh, nagpuyat ako para lang makita nyo lahat ang mga isda rito. Dito makakakuha kayo ng maraming klase ng isda. Maraming pong salamat sa inyo.
Ate!